Sarap. Yan gusto gusto. Ito, tangigi. Ito, unang subo, oh. Tingnan guys. Oh. Sarap. Tapos.
Naging police general, naging abogado siya.
Ito, tubig. Lagyan natin konting vetsin, guys. Wala nang asin.
Pinaubos ko lang yan.
Ito guys, walang laman. Ito tayo.
Ito guys, kumukulo na. Yan o. Ito na guys, lagay na natin to. Yan o. Naghihintay na to. Ito na naman yung bakbakan natin ngayon. Ito muna. Yun. Sarap to guys. Ibang klaseng isda. Yan o. Ay, kung mahilig kayo sa ganito guys, subscribe na lang. <laughs> Yan. <laughs> Diba? Pag mahilig kayo dito guys. Ito pa guys oh. Yan oh. Diba? May mga hipon-hipon pa guys. Yan. Ito, takpan muna natin to guys. Pakuluan muna natin. Mga ilang minutes. Ito guys. Ayan, kumukulo na siya guys. Tikman natin guys. Pero may ilang minutes pa na ito guys. Pakulo-kulo na natin yung isda. Para matanggal naman yung langsa, di ba? Diyos. Suwabe. Bakbak na naman tayo nito maya. Dagdagan natin, lagyan natin ng magic sarap konti lang. Para umalat naman sa magic. Kunting magic lang para may lasa lang. Takpan muna natin sa guys. Mga 1 minute pa. Ito na guys. <laughs> Tingnan na natin. Ano? Pwede na yan. Lagyan na natin itong ano. Pag hindi siya sumarap, eh, ito si Mang Pidil eh. Yan, di ba? <laughs> Okay, lagyan na natin to guys. Kasi baka madurog naman yung isda natin. Yun, oh. Yan. Ito siya. Yung paborito natin na talbos guys. Masarap sa kuha natin yung talbos eh. Uy! Ako naman, ako naman, ako naman. <laughs> Pahamak pa, no?
Diba? Alam mo guys, itong talbos nito guys, ito napakasarap to. At saka napaka-kwanto sa ating ano, kalusugan natin, di ba? Ano, di ba green? Oh. Pag mahilig kayo sa green, yan. Basta talbos lang. Yan. Sa mga mahihilig sa mga ganito, sa mga nakapanood guys, shout out sa inyong lahat. Oh, di ba? Oh, ito na, patay na natin. Oh, ito na. I-serve na natin to guys. Bakbakan na natin to. Huwag na natin patagalin pa. Hello guys, ito na. Yan o. Plus kanin. Yung baho na kanin yun o. <laughs> Puwet ng kardero. Pero bagong lahat na salmon na. Ito na guys. Masarap to. Masarap to sa mainit na sabaw, di ba? Ano? Tutong. Yan na. Masarap to sa mainit na sabaw. Oh, dami to. Yan guys, oh. Isang ka ikot-ikutin natin. Hipon. Isda. Isda. Ito. Kamatis ah. Ito guys, tangiging isda to guys. Halo-halo to guys, isda. Sarap. Yan gusto gusto. Ito tangigi. Ito, unang subo oh. Para sa inyong lahat. Oh. <laughs> Nako. Ah. Tutong. Sarap. Ano to isda? Hindi. Ang klase isda to? Isa. Yellowfin.
Oo.
Yellowfin daw to. Tangigi at saka yellowfin pagsama.
Matigas na? Kilo?
Kain to.
Ah, sige. Magluluto na rin ako. Nag-ihaw ako ng ano, isda.
<laughs> Yung isda, eh, kinamatisan ko yun.
Sarap. Dito ako nagluluto sa baba eh. Diyan na rin ako makain.
Ano?
Init sa taas.
<laughs>
Eh dyan, puro kawayan. Tapos gumawa ako ng abuhan.
Ako.
Ah,
Kasi ako, masarap talaga pag mga ganyan, no?
nakatipid pa ako sa ano.
So kuya, may kunti pa ano.
Sige, pwede na.
Tipid pa sa gas.
Yung binili nga ng anak ko kalan, January pa, hanggang ngayon, di pa natapos, di pa naubos eh.
<laughs>
Oo, eh, bihira lang mag ano eh.
Puro ano,
Oo, kahoy-kahoy ako magsaing.
masarap yung kapag kahoy.
Magsugba, magprito, kahoy. Ah.
Kahoy sarap.
Eh, sakto dito may ginibang bahay dito.
Ayos panggatong. <laughs>
Oo.
<laughs> Kausap ko pa sa kapitbahay ko guys. Shout out sa kapitbahay ko. May benta namin guys, yelo na lang. Paborito. Malaman yung isda, no? Marami lang kain. Matagal na matunaw yung tutong eh. Ay, nako. Sorry. <laughs> Masinok. Matigas lunukin talaga yung tutong eh. Yun o. Masulit. Solid pag tutong eh. Hindi mo masyado malunok. Tigas. <laughs> Pasinok tuloy ako. Sa lahat ng mga mahilig sa mga itong maluto, shout out sa inyo lahat yun, oh. <clears throat> Pag ganitong pagkain talaga guys, kuha ko dito.
Tigwang na naman. <laughs> Samantalahin natin guys habang medyo bata-bata pa. Kumain tayo ng marami. <laughs> Pag medyo may edad-edad na, hindi na masyado ang ano, mga senior na. Nako. Pakunti-kunti na lang. Ito, tangigi. Sarap din isda nga tangigi sabaw niya.
Talbos. May natira pa. <laughs> Ang dami. Bago magpaalam, inom muna ng tubig, guys. Ay. Thank you, God. Bye-bye.